Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maalala ninyo na nitong mga nakaraang linggo, paulit-ulit kong sinasabi na noong panahon ng Kwaresma, hinikayat tayo ng simbahan na gawin ang tatlong gawain na ito. Una, ang pananalangin. Ikalawa, ang pag-aayuno o pagpepenitensya. At ikatlo ay ang paglilimos o pagkakawang gawa. Gayon din, pinaalalahanan tayo na ang tatlong gawain ito ay paghahanda natin sa dakilang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Jesus, kung saan tayo ay magsasariwa ng ating mga pangako sa binyag. Sabi ko, matapos nating magampanan ito, ngayong tayo ay nasa panahon ng muling pagkabuhay, ang simbahan ay may tatlong muli na pinapagawa sa atin. Nabanggit ko na ang tatlong ito ay una, hinihikayat tayo na suriin ang ating buhay pananampalataya. Ikalawa, hinihikayat tayo na suriin ang buhay pag-asa. At ikatlo, hinihikayat tayo suriin ang ating buhay pag-ibig. Matapos ang limang linggo ng muling pagkabuhay, na kung saan nakatutok ang lahat ng mga pagbasa sa aspekto ng ating pananampalataya na may kaugnayan kung bakit tayo bininyagan at anong dapat nating gawin upang ang pananampalatayang ito ay maging lubos at maging ganap. Dumating tayo ngayon sa ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, kung saan ang mga pagbasa ay iisa ang tema. At ang temang iyon ay patungkol sa pag-ibig. Mismong sa ikalawang pagbasa, narinig natin, liham ni Apostol San Juan. Anong sabi niya? Mga pinakamamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Dahil ang Diyos ay pag-ibig.
Sa puntong iyan na ipinaparating sa atin ni San Juan na ang Diyos na meron tayo ay pag-ibig, minumulat tayo ngayon ng tatlong pagbasa. Paano ipinamamalas, paano ipinararating ng Diyos ang pag-ibig na iyan na siyang pinagmumulan. Unang pamamaraan nabanggit sa atin, ipinamamalas ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagkalugod niya sa mga taong ninanais niyang kalugdan. Yung salita ay pagkalugod. Sa Ingles, favor. At yan ang narinig natin sa unang pagbasa mula sa aklat ng mga gawa ng apostol. Ang Diyos merong kinalugdan na mga tao na sila hindi pa man nabibinyagan, pinuspos na ng biyaya ng Espiritu Santo. Kaya nga, nang dalawin sila ni Pedro, namangha si Pedro at ang kanyang nasabi na lamang ay, tulad natin, sila'y pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Sino pa ang makahahadlang na binyagan sila sa tubig? Ang mga hintil na ito, nakatanggap ng biyaya ng Espiritu Santo dahil kinalugdan sila ng Diyos. Ang pagkalugod na iyan ay tanda ng pagpapamalas ng Diyos ng kanyang pag-ibig. Ikalawa, ito naman ang narinig natin sa mismong ikalawang pagbasa, sa maiksing bahagi ng sulat ni Apostol San Juan, nabanggit sa atin ang mga katagang ito. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Nandun ang mga katagang inihayag, ipinamalas, ipinakita ng Diyos ang pag-ibig na iyan. Kailan? Nang sinugo ng Diyos Ama ang kanyang anak sa atin. Bakit? Dahil sa pagsusugo na iyan, sa pagparito ng Diyos Anak, doon natupad ang kaligtasan ng tao. Si Jesus nagpakasakit, si Jesus namatay, si Jesus ay muling nabuhay. Sa gawain na iyan ni Jesus, binayaran ang kasalanan ng tao, tinubos tayo. Sa pagtubos na iyan, pinamalas ng Diyos, pinahayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin.
Ikatlo, narinig natin sa mahabang pangangaral ni Jesus sa Ebanghelyo kung paano pinamamalas niya ang pag-ibig sa atin nang paulit-ulit niyang sabihin, hindi ko na kayong tinuturing alipin, tinuturing ko kayong kaibigan. Sa mismong mga kataga ni Jesus, nabanggit niya, kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na rin kayong inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko na sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Mula sa tatlong pagbasa sa linggong ito, tatlong konkretong pamamaraan kung paano ipinamalas ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Una, sa pagkalugod. Ikalawa, sa pag-aalay ng kanyang anak sa atin. At ikatlo, sa pagtuturi sa ating bilang kaibigan. Kung ito ngayon ang pamamaraan ng Diyos upang ipamalas ang kanyang pag-ibig sa atin, at tayo ngayon ay hinahamon ng mga pagbasa na suriin ang ating buhay pag-ibig, magandang itanong sa atin, paano nga ba tayo namumuhay sa pag-ibig? At ang binibigay sa ating tugon, gayahin natin ang yapak ng Panginoon. Nagpamalas siya ng pag-ibig, nagpamalas siya ng pagmamahal, ba't di natin siya tularan? Sa papanong paraan? Napulot nating aral na ang Diyos ipinamalas ang pag-ibig sa pamamagitan ng kanyang pagkalugod. Kung tayo ngayon ay kinalulugdan ng Diyos dahil sa samot-samong biyaya na ibinibigay niya sa atin, di pa man natin hinihingi, maipamamalas natin ang pag-ibig kung marunong tayong magpasalamat. Magpasalamat sa maraming natatanggap nating biyaya sa Diyos. At marami iyan kung ating iisa-isahin, babalikan at pagninilayan. Kaya naman, ang mismong pagtitipon natin linggo-linggo, Patunay ng ating pagpapamalas na marunong tayong magsukli ng pag-ibig sa Diyos. Hindi ka lamang nandito dahil ika'y may kahilingan. Nandito ka sa tahanan ng Diyos, nais mong pasalamatan ng Diyos dahil sa mga biyaya mong natanggap nitong mga nakaraang araw, na hindi ka napahamak, na ikaw ay ginabayan, na ang panalangin mo ay tinugunan. Ang pagparito mo ngayon, tanda ng iyong pag-ibig dahil marunong kang magpasalamat. Ikalawa, napulot nating aral na ipinamalas ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamagitan ng pag-aalay o pagkakaloob sa atin ng kanyang anak. Mula sa gawain na iyan ng Diyos, inaanyayahan rin tayo na kung nais nating ipakita ang pag-ibig na iyan, matuto rin tayong mag-alay ng nagmumula sa atin. Mapapansin nyo, sa loob mismo ng misa, may bahagi ng pag-aalay. Sa pag-aalay na iyan, pinaalalahanan tayo. Ang tungkulin mong mag-alay ay dahil ang Diyos unang nagbigay sa iyo at ang dakilang bigay sa iyo ay ang kanyang anak na nagpakasakit. Kaya nga ang ginagawa lamang natin sa loob ng misa, ang pag-aalay natin, tinatawag natin balik handog. Bakit? Bakit balik? Hindi lamang handog. Kasi ang nag-unang naghandog sa atin ay ang Diyos. Inihandog ng Diyos ang kanyang anak sa atin. Inihandog ng anak ang kanyang buhay para sa atin. Kaya kung tatanungin tayo, anong kaya mong ihandog sa Diyos? Ang pinakamadali at karar, karampot na maaari nating maihandog sa Diyos ay ang bunga ng ating pinagpaguran. Iyon ay ang ating kayamanan. Subalit ang pinakamahirap sa lahat na ihandog sa Diyos ay ang mismong sarili natin. Kaya nga kapag tayo ay inaanyayahan, mismo ng simbahan, maglingkod ka. Anong tugon natin? Handa ka bang maglingkod? Marami sa atin kapag tinatawag na maglingkod, ang sasabihin, wala akong panahon. Dahil ang katotohanan, hindi lamang tayo hirap maghandog ng ating sarili. Hirap rin tayo maghandog ng ating oras para sa Panginoon. Kaya minumula tayo.
Kailan kaya natin kayang ibigay o ihandog ang ating panahon at buhay sa paglilingkod sa Panginoon at sa kanyang sambayanan? Ikaw lamang ang makatutugon yan. Pero ang dakilang sukatan ng pag-ibig ay kapag kaya rin nating ihandog ang sarili para sa Diyos. Ikatlo, paano natin maihahandog at maisasabuhay ang pag-ibig na iyan? Ikatlong aral na banggit sa atin, tinuring tayo ni Jesus bilang kaibigan, hindi alipin. Mula sa pagpapamalas ng Diyos na pagturing sa atin bilang kaibigan, anong dapat natin gawin? Ang tungkulin natin ngayon ay pahalagahan ang pagturing sa atin ng Diyos bilang kaibigan sa dalawang konkretong paraan. Kung tayo ay kaibigan ng Diyos, maging una, tapat tayong kaibigan. Ikalawa, maging totoo tayong kaibigan. Yan ang dalawang katangian na mahirap ngayon hanapin sa isang kaibigan. Ang maging tapat at maging totoo. Bakit? Dahil marami ngayon kakaibiganin ka dahil may kailangan sa'yo. Pero kapag hindi makamit ang kailangan nila, hindi ka ituturing na kaibigan. Subukan nyo. Yung mga tao na mahilig mangutang sa'yo, ituturing kang kaibigan habang pinapautang mo. At sasabihin pa sa'yo, napakabuti niyang kaibigan kapag hindi mo siya sinisingil ng utang. Pero pag oras na o, masingilan na, doon mapapakita natin kung tunay na kaibigan yon. Ang tunay na kaibigan tapat sa kanyang salita, magbabayad. Ang tunay na kaibigan, totoo sa kanyang salita, hindi magtatago. Kaya sa panahon ngayon, mahirap yon. At yan rin ang gagawin natin panukli bilang tanda ng ating pag-ibig. Maipamamalas natin na tayo ay marunong magmahal kung kaya nating suklian ang pagturing sa atin ng Diyos bilang kaibigan. Maging tapat tayo sa Kanya, maging totoo tayo sa Kanya. At maipapamalas natin iyan kung tayo ay may panahon na inilalaan para sa Diyos bilang tunay na kaibigan.
Upang kausapin siya sa pamamagitan ng ating panalangin. Hindi lamang kapag tayo ay may kailangan, kung hindi, nais nating ipabatid sa Kanya ang lahat na nangyayari sa ating buhay. Yan man ay ating tagumpay, yan man ay ating kabiguan, yan man ay nagbibigay sa atin ng kagalakan, yan man ay nagbibigay sa atin ng kalungkutan. Si Jesus bilang kaibigan, handa tayong pakinggan. Ang nais niya lamang, maging tapat at totoo tayo. Ito, mga kapatid, ang tatlong aral at hamon na ipinababatid naman sa atin. Kung nais nating mamuhay na puno ng pag-ibig, suklian natin ang ipinamalas na pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa papanong paraan? Una, sa pasasalamat. Ikalawa, sa pag-aalay ng sarili at panahon. At ikatlo, sa pamagitan ng pagiging tapat at totoong kaibigan. Napulot natin ang mga aral na ito na sana hindi lamang magsilbing inspirasyon sa atin at sasabihin, kay ganda ng mga aral na natutunan ko. Ang aral ay mananatiling aral kapag hindi ito nagdudulot sa atin ng pagbabagong buhay o asal. Kaya sikapin natin ngayon na yamang alam natin pagdating ng panahon, mananagot tayo sa Diyos, haharap tayo sa hukuman ng Diyos, paghandaan natin. Dahil sa paghuhukom na ito, iisa lang ang itatanong sa atin, paano ka namuhay sa mundo sa pag-ibig? Sana kaya nating tugunan ang pamumuhay sa pag-ibig base na rin sa mga aral na bigay sa atin ng mga pagbasa ngayong linggo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.